Napansin mo ba? Tuwing Holy Week, parang laging mainit. Lagi na lang yan. Parang sinasadya. Sabi ng mga meteorologists, simple lang daw yan. Peak ng dry season sa Pilipinas. Marso hanggang Abril. Tapat ang araw. Manipis ang ulap. Halos walang ulan. At sa panahong ito rin, kadalasang nagaganap ang tinatawag na vernal equinox, kung kailan halos pantay ang haba ng araw at gabi. Pero dahil halos nakatapat ang araw sa equator, mas tirik ang sikat ng araw sa Pilipinas. Kaya kahit simpleng tanghali lang, parang prusisyon na sa init. Pero teka lang, sa init na yan, ipinagdiriwang ang pinakamabigat na kwento ng pananampalataya, ang pagpapasan ng krus, ang pagtitiis, ang katahimikan ng langit. At sa paniniwala ng matatanda, kapag walang TV, walang bentilador, walang ingay, mas naririnig mo ang sarili mo, mas ramdam mo ang bigat at init ng kaluluwa. Baka kaya mainit tuwing Holy Week ay para mapaso tayo ng tanong at maalala kung sino ang tunay na nagtiis para sa atin. Kahit sa init, may tanong na dapat pag-isipan.